Yeah, so what's up mga Tropa Pips? And once again, this is Mister Bunny and I'm your host. At syempre, wala pa rin tayo sa coins mga Tropa Pips. At medyo matumal yung hunting natin ngayon, kaya ito, sa laruan muna tayo. So, unboxing tayo ngayon mga Tropa Pips. Yan. Nami. <clears throat> Sinami ngayon na nga natin. Ito yung dumating na item natin galing sa Pangasinan. So, ito yung i-unbox natin ngayon mga Tropa Pips. Medyo matumal kasi talaga yung ano, yung hunting ngayon ng coins and paper bills. Eh, kaya dito muna tayo sa toys muna tayo. Collecti- collectibles naman din tong mga ganito mga Tropa Pips. So, stay tuned lang at simulan natin tong unboxing. Yan, kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, eh mag-subscribe ka na. Yan, tropa. Simulan na natin to. Yeah. Yun. Yeah, so eto na nga Tropa Pips. Mag-unbox tayo ngayon ng toys. At etong Nami. Galing pa to ng Japan.
Oh my God!
Uh, medyo basket yung ating, yung ating box, pero almost good.
Wow!
Ito lang naman yung sira. Yan, makikita nyo dyan. Pero napaka, napakaangas niyan kapag nakita nyo yan, Tropa Pips. So, buksan na natin. Ito yung Nami. Yan. Kung ano yung makikita nyo dyan, ayan lahat yung makikita nyo doon sa, saan niya. Ito yung mga accessories. So, meron siyang yung baston niya. Uy, sexy. Tapos ito, yan. Ayan. Tignan natin dito sa likuran. Ayan yung pinakano niya. Oo, di ba? Angas. Nami yan eh. Sa mga ganyan, Nami yan. Same lang yun to sa gilid. So, buksan na natin. <clears throat> Ano to mga Tropa Pips ha? Uh, big. Back, uh, back in the box. Yan. So, yan nga. Eh, ano natin. Eh, ayun na natin, syempre. Yan. Buksan natin. Para makuha natin ito. Yan. Uh, as you can see, mga mga Tropa Pips, eh, talagang napakaganda na itong ano na to. Huwag naman kayo masyadong maingay dyan, no? Ah, so, eto nga. <clears throat> At tanggalin natin. Oops. Medyo ano, yan. Ayan. So ayan yung box mga Tropa Pips. Ayan yung pinaka ano niya, laman niya. Ito yung cloud. Ah, bali ito, napanood ko to nung ano eh, kalaban nila si Big Ma, si Big Mama. Alaga to ni Big Mama eh, hanggang sa sumanib na dito sa ano, sa baston ni Nami. Mabait tong cloud na to eh. Biglang nagpalabas ng bagong cloud si ano, si Big Mama, tapos kinakain lahat yung ano. Tapos eto kakainin sana, kaso nga lang sumanib siya rito sa baston ni Nami. Ayan. Medyo alangan yung ating ano. Pero sige. Oops. Ito yung baston, Tropa Pips. Yan. Yan. Sabi lang natin. Kasi yan natin yan. Oops. Yan. Ito yung ano niya. Yes. Yan. Ayan yung ano niya, pinaka ano niya. Angas. Tapos yan natin to. Lagay natin tong baston niya. Alam ko dito yan eh. Dito nilalagay yan. Mm-hmm. Kalimutan ko saan nilalagay. Pero alam ko dito lang yan eh.
Diyan po sa pinakawakan.
Malambot yung kamay na ito mga Tropa Pips. Ano to? Solid na goma. Yan. Lagay natin sa kamay niya. Pasensya na mga Tropa Pips. Medyo nag-ano tayo, nag-iingat tayo dun sa ano, baka kasi masira eh. Ayan. Tingnan natin. Ayun, oh. Yan, oh. As you can see mga Tropa Pips, katulad na katulad na yun nung nandun sa box. Oh. Diba? Kitang-kita nyo, solid ng details niya. Yan. Diba? Oh. Saka medyo mabigat siya mga Tropa Pips. Medyo may kabigatan. Ito. Nami yan. <clears throat> Katulad na katulad nandun sa box. Ayan yung box niya. Yung jewelry. Hehe. Alaga na niya ito ngayon eh. Yan. Sa galing. So, Solid na solid yung details. Yan. Ayan yung nga natin ngayon, na-unbox natin ngayon mga Tropa Pips. Yan. Salamat sa panonood mga Tropa Pips. Like and share lang tayo kapag nagustuhan niyo yung ating mga video. Yan. Yeah. So mga Tropa Pips, nakita niyo yun, solid na solid yung ano, yung details ni Nami dito sa uh, toys na ating in-unbox. Kung gusto niyo ng ano, ma, ma, bumili ng mga toys, nagbebenta ako ng toys mga Tropa Pips. If ever na gusto nyo is search nyo lang yung Old Kalakal. Yan, katulad na ito, binago na natin kasi yung ano natin eh, yung page natin eh. Hindi na siya totally coins and paper bills yung mga nandito sa post natin. Ngayon, dinadagdagan ko na siya ng mga toys kasi bebenta na rin ako ngayon ng toys mga Tropa Pips. Yan, kung bago ko lang dito ulit sa YouTube channel natin, Tropa Pips, eh mag-subscribe ka na. Yan. Salamat sa panonood mga Tropa Pips and kita sa susunod na video natin. Sana nagustuhan niyo yung ating Nami. Yan. Bye-bye! <laughs>